Hi, hello mga kasari-sari stores. Good evening. So, ngayon mga kasari-sari store, mag-close na tayo. So, mag-close na ako ngayon is time check, ano, ah, uh, nine na siya, nine evening na. So, need na, need na nako mag, ano, need na nako mag close sa akong gamay na sari-sari store. So, ang laki ng tulong sa sari-sari store ko na to. Ang laking tulong talaga mga kasari-sari store. So, yan na. So, let's go mga kasari-sari store. So, arat na. Samahan niyo ako mag uh, ligpit. Kasi yung mga ano ko sa labas, kukunin ko. Ah, kuhaon ako na mag oy magbisaya na lang ko kuno kay Bisaya vlog maning ako ah. So kuhaon ako ng mga paninda nako no sa ano sa labas kay magsirado na si Manang si Manay Marchie. <laughs> Let's go. Uh, let's go, let's go. Paminsan-minsan ang alaala mo nagbabalik at aaminin ko hanggang ngayon ikaw pa rin ang iniibig, laging nadarama ang halik, nalulumbay. Ikaw ay na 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 na.
Larawan mo. La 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 la. La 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 la. Iniibig. La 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 la. Ang yakap mo. La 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 la. Ang
Be.
Lagi, halin ko ano ba? Ang corn beef ba? Kung mayroon
Bitaw kami ng corn beef. Mm, malit sa na nini.
Paminsan-minsan, ang alaala mo nagbabalik. Mm-mm-mm-mm-mm. Iniisip, aking hinihiling, ang yakap mo. Mm-mm-mm-mm-mm-mm-mm. Da, ang sili, o ba ni malata ma? Ha?
Pila ka man buok?
Nakuan na ma. Piliunon na. Lima. Pila gini tanan ma imong nakuan?
Doscientos treinta.
two thirty. Mapay lima. Hmm, palit na. two thirty. Ang gibayran ana one thirty.
Pagbuan kapital.
one thirty
Pagbuan
na na ay nabilin fifty.
Ay, di, imong ginansya ay ginayay.
Ano lamang. Mahalin pa man eh. Kuhaon na kuhaon na ni ugma akong ako ano ni.
Man ko.
Hmm?
Lang na
Di ba ko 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 ano na pud ni kuhaon na pud ang mga daot-daot ba.
Bang mga taon.
Na siguro maligyan na sila dito sa unahan no na.
Ay, naman. Ano na na, pa sila. Ha? Di maabot? Amin. Maabot man gud na. Ay, sirado na kita.
So ayan na guys, so tapos na. Uh, continues our vlog o continuous ta sa atong ano ang ato ang uh, vlog no.
Tapos na.
So magisgot magis na kay ni ara kay kuan mo.
Lagi magiging. Unsa man ni?
This this dicycloverine. So maghisgot tag kanang matumal, matumal kanang minus ang binta no, kanang hinay ba, hinay ang binta no. Naa joy hinay ang
Hinay. Ah? Cream stick ko ning harang cream stick ning.
naman dito sila ano.
Ay gani. Gading gatas oh.
Tag kuan upat singko.
Chocolate ko no.
Napila?
Cheese.
Cheese.
Chocobo.
Otso. Ah, ito.
Lang oh.
Kanang hinay, no. So naa naa jud panahon naay panahon nga hinay ang hinay atong halin.
Laki panahon hinay. Ana.
So lalong-lalo na kuan kanang kanang abo, abo na og kanang kanang di ta kumpleto, no.
Ulan.
So hinay-hinay jud ang halin nato, pero kay naa man tay bugas, so medyo okay-okay ang halin, no. So yan, um di gid panahon, dili gid tanan panahon nga mo, mo kusog atong halin kay abo na na daghan tay kompetensya, no, naa tay mga silingan na mga naa poy tindahan, no. So yun, basta ang diskarte lang jud nato, ah, listo lang jud ta sa mga expiration, no, kay kung matumal man ang ang bintahan, hinay ang bintahan, so dili ka mag-worried kay dili ka mag uh, mabalaka kay ang imuhang mga items dugay pa man ang expiration. Pero mabalaka jud ka pero kanang nakapalit bitaw ka og kanang pagpangumpra nimo kanang one month na lang, one, one month na lang para ma-expire naa bitaw na ingon ana, no. Na, na, na nakapangumpra ko, naka nakakumpra gud jud ko nga two months na lang mag-expire mag-expire na or one month na lang na isa na sa mga naka-learn leksyon sa ako ano na na kin, ang expiration gyud. So na nabiktima jud ko sa expiration, no, kay daghan jud na daghan na na naay mga items na na-expire sa akoa kay gumikan sa kaingon jud nako nga kuan kini gud akong pagtuo, no, na ang expiration dugay pa. Kay dili jud ko magtan-aw-tan-aw sa mga makaon kung unsa na unsa nga bulan ang expiration niya. So mao na na karon na aware na jud ko nga sa tindahan diay kinahanglan ang ang expiration number one jud na nato atong i-check na mangumpra ta, i-check jud nato na. So nabatasan man jud nato, no, na mga gagmayng tindahan, no, nga magkumpra ta walay tan-aw-tan-aw sa expiration, di ba? So magbantay ta sa mga expiration kay lalong-lalo na sa kanang mga sale bitaw na mga promo-promo. So naa jud na ang mga expiration din na nga hapit na ma-expire. So katong katong December nagpalit ko kanang mga uh, condensed na, na milk condensed. So didto ko nagpalit sa promo, didto ko na kay kanang kanang mga buy one take mga ganun ba. Pero wala ko no, wala jud ko nag-expect nga ang expire diay to Ang expiration diay to hapit na one month ra ma-expire na. So sa laktod nagkumpra ko, so wala man mahalin tanan. So naay nag na, naay nagpalit, so pagtan-aw nako sa kuan sa lata kay namay nakaling, so pagtan-aw nako basin <laughs> kuan didto expire gayud ang gatas. So sa laktod murag tulo ka gatas, tulo to ka can ang na-expire, no. So oh, so perting lugi ana, pert nalugi ka na sa tulo ka can, ang imuhang kapital gikaon, ang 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 ginansya ang nawala ug ang kapital nakaon pa jud. Kay ngano tulo ka can na na-expire, wala mapusli, na usik. So aware jud ta sa expiration. So yun lang ang akong ano, no. So bahalag hinay ang bintahan, basta ang atong mga item paniguraduhon nato nga atong i-check na ang ang expiration naa sa mga six months pa, one year pa. So ang nindot jud kanang one year pa makuan ma sir ma-expire, no, mga one year kapin ana. Pareho anang mga canned goods, two thousand twenty-six pa ma-expire, yung mga ganon. So be aware jud ta ng mga ubang mga pagkaon, no. So na parang panghinay ang bintahan, uh, dugay mahurot, so di ta mabalaka kay ngano uh, dugay pa man ang expiration. So yun ang akong yun lang akong ma-share mga i-share nako mga kasari-sari store, no. So mao na ang uh, para iwas iwas lang sa ano na malugi ta, no. Kay isa jud na sa hinungdan na na wala na atong atong kapital, pati atong kapital nawala, nawala tanan, di ba? Kay pareho anang na-expire na, na pila ka makapar sa kuan, na-experience jud nako, na-experience nako. So nahinayang ko nga kuan kanang na-expire ang mga pagkaon, no, mahalin gumikan ang iyang expiration hapit na. So nagkumpra ko nga wala ko mag-check sa expiration sa expiration expiration you know. Tapos mao to na sa mao to nga sunod nako pangumpra, giusisa giusisa na jud nako ang expiration, gina ano na nako, gina-check, ginausisa jud nako kay sayang sayang ma sayang ang kuan kapital nato, no. So yun lang, uh, bahala na matumal ang halin, hinay, basta uh, dugay pa ma-expire atong mga pagkaon. So kung ikaw ay bago ka pa lang sa akong channel, um, paki-follow na rin, uh, paki-comment na rin, paki-share na rin kung unsay pod ma-suggest ninyo guys. So yun, so uh, itong tindahan ko, no, uh, Ah, nag-start lang sa gamay, so hangtod nga na dako-dako ay <laughs> hangtod nga dako-dako ay. So lipay kaayo ko no na kuan um medyo okay-okay na. So yun na gyud, aware lang jud ta sa expiration no. So aware lang ta, tapos dili ta perminti, dili ta mag kanang sige pangumpra sige pangumpra bis kanang ang atong pangumprahon kanang katong wala pa na ay katong wala na ta, wala na stock. Yun ang pangumprahon no. So tapos ang gikaingon nako kanang mga ah kanang mga inadlaw-adlaw nga gamitonon sa balay no, yun kinahanglan dili jud na mawala sa atoa. So mao na nga mga for example kanang mga gamos o sa isa ka sa usa ka upatan makaginansya kag singkwenta, di asa pa ka ana, di ba? Mm. Gamos, mga bulad, mm, ganahan ko ana. So abo na kanang ting-ulan, ting-ulan halin jud mo na nga naa jud ko'y perminti mga stock. Naa ko'y mga stock jud nga bulad. So yun lang mga kasari-sari store. So naa ko'y napa nang lan, nalantaw sa mga ubang sari-sari store no. Ganahan ko maglantaw kay kanang dagko na ang ilahang sari-sari store. So unta na na isa pod na mudako pod ni akong sari-sari store no. So ayan, i muhatag lang kog update sa inyo ha mga kasari-sari store. So mao lang to akong gina-share no habang habang nag-close na akong mama na nagtiwas nag-close. So mao na nga ang ang oras jud na mag-close ko alas nuwebe kapin jud na kay naa pa may mga mamalitay. So samtang naa pay mamalit, sige mag-abri pa jud ta, di ba? So yun lang mga kasari-sari store. God bless us all. Thank you for watching.